Batchmates, na mga nagagandahang judges, mga guro at principal. Ako po si Roent John Balbuena. Ito po ang mga nagbabagang balita. Eksklusibo, isang bangkay ang nakatakas sa North Cemetery at kasalukuyang pinaghanap ng otoridad. Nagtangka umano ang bangkay na hindi daw siya magpapauli ng buhay. Isang taong nagpakalbo, tatlong kuto, nagreklamo. Dapat din po yatang isaalang-alang natin ang mga alaga natin sa ulo. At teacher nagkamali, tinuruan ng leksyon. Pag hindi nyo inayos-ayos ang mga trabaho ninyo, kakaltasan namin kayo ng mga sweldo ninyo. Pasintabi po sa mga nakumakain dyan. Isang lalaki ang namatay dahil dumila ng berdeng plema sa pader. Yak, di po ba? Unanong madre, pinagkamalang penguin. Bulag nakapatay, nagdilim daw ang paningin. Basurero nagsampa ng kaso, binasura. Misis ng photographer na kunan. Kaya ikaw na nagpicture-picture dyan, alam mo na ang kailangan mong gawin. At yan po ang mga nagbabagang balita para sa araw na ito. Ito po ang 4 oras dahil natutulog din ang tagapagbalita. Kung ayaw nyo pa rin maniwala, pwede kayong magsumbong kay Bonggang Bonggang Bongga. <coughs> Excuse me po. Sana po ay natuwa kayo sa aking munting palabas dahil kung hindi, hindi-hindi namin kayo tatantanan.
Thank you, candidate number 2. Maraming salamat sa iyong panggugulat. Now, may we call on candidate number 3 for his talent. He is to dance and to sing.
Kasi ito, jay bagbaratan. Amin no ubing. Pandandora.